Ayan, magandang araw sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Uh, for today's, ipipicture natin sa ating vlog ang Fuji Motor Shop. Ayan. Uh, bali dito sa shop nila, uh, maraming mga pyesa rito na affordable yung presyo pero quality yung mga produkto nila. Tara, kilalanin natin yung owner ng Fuji Motor Shop. Samahan niyo ako mga kabit.
Ako si Fuji, owner ng Fuji Motor Shop. Open kami eight A M to eight P M. Located nga sa tabi ng Meycauayan National High School at iniimbitahan ko kayo na pumasyal sa aking motor shop.
Oh, shoutout nga pala sa mga Pakara. <laughs> seventeen, ay, ano, seven eleven boys. Ayun lang.
Thank you po para kay Sir Ram sa pagpicture sa aking motor shop. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa kanya sa channel niya na RAM Beat T V Nation. At sinashoutout ko nga pala si Marvin Diaz. I- yun lang. Salamat. Thank
Hi guys! Shout out po sa General Food Hub. Visit na po kayo. At General Vape Shop. Okay.